Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel guys, na hindi pa lumalago. <laughs> Pero thank you so much sa pag-subscribe niyo sa akin. Yung mga nagsusubscribe sa akin, thank you so much. At saka yung mga dating subscriber ko, maraming salamat and more more blessing to come sa ating lahat guys. Meron akong gustong i-share at gustong tanungin sa inyong lahat, mga O F W, lahat ng mga kapatid natin na naka-experience about sa problema ng anak ko guys. Yung kararating galing Saudi. Ang laking problema niya guys, pero ewan ko kung bakit ganun ang nangyari sa buhay niya na sobrang tiwala, sobrang bait, pero aabusuhin pa rin siya ng mga tao. Ewan ko guys, kasi ganito yung ayaw kasi marinig niya kasi siyempre baka nasasaktan, baka sabihin niya na, baka sabihin niya na tawagin ko siyang tanga, ganun. Pero hindi naman kasi lahat tayo nagkakamali, di ba? Lahat tayo nagkakamali. Nandito ako sa garden ko guys. Tatanim ako ng mga, yan, mga talong, ganyan. Inaayos ko yung mga tanim ko para magtanim ulit ako ng mga ibang seed para meron akong libangan dito guys. Kasi ito lang naman yung libangan ko, gardening, baboy, maglinis ng bahay, ganyan ang libangan ko. Kasi wala na ako sa abroad, eh, nandito na ako, for good na ako. Ang nangyari kasi guys, ganito yan ang nangyari. Ayan o, oh, lemon ng Saudi. Ang nangyari guys, yung, yung pera niya na mahigit five thousand K na real ay doon niya sa amo pinadala kasi ayaw niyang hawakan na pauwi sa Pilipinas. Kasi siyempre hindi mo alam kung, siyempre malaki na rin yun, di ba? Sa pera natin ay malaki na rin yun. Mahigit, malapit ng mag ninety thousand yun na peso. Kung sa peso. Ngayon, tiniwala niya sa amo niya na magpa-flight na siya ay amo niya ang nagpapadala. Amo niya ang nagpadala sa cellphone. Sa cellphone. Kasi di ba uso ngayon ang online, online, may, ano yan? Online bank, di ba, na pwede mong ipadala sa, kasi ganyan ang ginagawa ng anak ko yung nasa Saudi din, sa bangko niya pinapadala sa, sa cellphone na lang niya kasi mayroon siyang A T M, kaya doon na lang siya ipapadala yung pera sa cellphone niya. Kaya ngayon, ang nangyari, dati naman yun na ginagawa ng amo, na nagpapadala siya sa pamilya niya, siya ang nagpapadala doon sa mga, kung Kapag ano, kapag ka gusto na, gusto niyang bigyan yung mga anak niya sa akin kasi nandito sa akin yung dalawang anak niya guys, na lalaki. Kung gusto niya magbigay ng pang birthday, pang damit ng mga bata, nagpapadala din siya ng medyo malaki, ganon. ten thousand, ganon. At saka yung amo niya, yung cellphone niya, yung account niya na yon, siya lahat ang nagpapadala, hindi siya pumupunta sa bank sa Al Rajhi, sa Al, sa Indias Bank or what, or Western, hindi. Mismo yung amo niya ang nagpapadala ng mga pera niya. Pero awa ng Diyos, nung nandun naman siya sa Saudi, ay okay naman. Natatanggap din namin kasi binibigay yung control na tama. Itong pag-uwi niya guys, three days na dumating na siya dito sa Pilipinas kasi dumating siya dito, um, Sunday yata yon kasi pinadala daw yung amo niya ng hapon ng Thursday sa cellphone. Kaya meron nakita niya na reference number, pero ikaw din, kung maniwala ka, ang reference ay sa, sa, sa Metro ba, ay sa, sa Palawan or Western or uh, B D O, talagang makikita mo yung tunay na control number ay fifteen. O sa, sa ano naman, dito sa Western ay ten. Tapos M T C N, di ba? Pero yung binigay niya, yung nakita ko yung ano, yung anong tawag yan, yung reference number ay ten lang. At saka wala namang ano, sabi ko hindi mo makukuha yan kung sa B D O or sa Western kasi walang M T C N. Sabi niya, yan naman ang binigay niya sa akin na, na number. Eh sabi ko, itry mo. Oh. Pumunta siya sa B D O sa Kawayan. Bumalik siya na Lupaypay, wala. Sabi niya, wala. Oh, kinatawag niya yung amo niya, pinat-, tinawag niya yung amo niya sa WhatsApp. Kinausap daw niya kasi hindi ko naman narinig. Sinabi daw niya na hindi naman nailabas. I, I will call the bank, I will call the bank. Bakit? May problema ba ang bangko doon? Kung pinadala mo na sa, uh, online, sa cellphone mo, yung resibo ay automatical na automatically na nandun na siya sa cellphone mo yun, di ba? Kasi ganyan din yung anak ko eh. Kapag, kunwari, nag-send sa akin, yung isa, ay hindi, yung isa, sabi ko, hindi ito makukuha. Sabi ko, itry mo, tignan mo yung cellphone mo, nandyan yun. Tapos tinitignan ng anak ko, nandun naman. Nakukuha ko agad. Pero siya hindi eh. Ilang beses siyang pumunta sa bangko dito sa Tumauini, doon sa Kawayan. Nagsasayang na ng panahon, guys. Nagsasayang, naawa ako. Kasi may stress na rin yung anak ko. Hindi niya maintindihan kasi naniniwala siya na Yung reference is yun ang pinadala ng amo niya. Yung nandun na ten, ngayon nagpadala siya ulit, nine numbers lang. Meron bang bangko na nine numbers? Wala. Kahit saan ka pumunta, kahit sa Metrobank, kahit sa B D O, walang number na ganun. Hindi talaga, talaga computerized yan. Hindi nila makikita yung pera na pinadala mo kung wala kang ipinadala. Pero hindi ko lang siya may street eh. Sabi ko nga sa kanya guys, baka yung A T M ng amo mo ay walang laman. Nung nagpadala siya ng pera, ay walang laman yung A T M niya. Kaya yung binigay lang niya dun na, na resibo or, uh, reference ay ganun lang. Kasi kung may laman yan na pinadala niya anak ko, sabi ko, ay talagang auto, automatic na makukuha mo. Walang problema. Walang gabi yun. Wala akong kinuha. Nandun, nandun, nandun sa kwan, doon sa Malunggay. Wala akong, walang ano, walang sigurado guys na makukuha mo kasi ang dami ko ng experience. Ilang beses na akong nag-abroad. At saka ito ang ma-advise ko at saka parang maano ko din sa anak ko. Tayong mga O F W, huwag tayong sobrang matiwala kahit pa alam mo na napakabait ang amo mo sa'yo. Tinrato kang kapatid, tinrato kang pamilya. Ganun pa rin eh. Kasi pauwi ka na. Kailangan mo ng pera. Kailangan mo may pangarap ka din kasi gusto niya din na magpa-check up dahil may problema siya sa ano, sa sarili niya. Gusto naman niya i-treat yung mga anak niya. May pera naman siya na yung hawak-hawak lang niya na real. Kasi nagbuo siya na nagtiwala na yun, na yung amo niya ay hindi siya lulukuhin kasi pabalik pa naman dun sa kanila. Pero sabi ko nga sa kanya na kausapin mo ng masinsinan na sana ibigay naman niya yung tama, di ba? Kasi naawa na ako sa bata, sa anak ko. Kasi gusto niya magpa-check up. Gusto naman niya madalaw yung mga ibang pamilya niya. Wala. Siyempre ako naman wala na akong pera na ibibigay. Ba, ano, pa, nagpurgod na ako guys, wala na akong pera. Kaya sabi ko, tayong mga O F W, di ba? Mautak tayo, wais. Pag uwi mo sa Pilipinas, tingnan nyo guys, ang pangit yung ano ko. Bahala na kayo dyan. Basta ako, i-share ko lang ito. Para sa karon yung mga O F W na pauwi. Pero alam ko naman na hindi ganun eh. Kasi sa, kasi sa atin, bakit nagpunta ka sa abroad, maghanap ng pera, mag, maghanap ng pera para isave mo yun, i-keep mo yun. Kasi mahalaga yun dahil pinagpaguran mo ng husto, di ba? Kailangan, bago ka aalis, lilisan sa bansa na pinuntahan mo, kailangan mapasayo na yung pera. Ako guys, hindi. Ganito ang ginagawa ko. Before pa ako, one week before flight ko, hihingin ko na sa amo ko kung meron pa siyang huli. Mama, I need my money because I want to send. Okay, bukra you go bank. O, siyempre, sigurado ko na yun kasi nandun na sa anak ko, na-check na yung anak ko sa bangko. Pero kung hindi mo pa nakukuha, eh, tiwala ko kasi hindi. Eh, kahit ipadala niya yun eh. Okay naman, mabait siya sa akin. Trato niya akong kapatid. Nako, wag na wag niyong gagawin yun mga kapatid, mga O F W. Kasi ang importante, pera mahalaga. Parang second Diyos natin yan, di ba? Kasi hindi ka naman mabuhay kung walang pera, di ba? Eh, paano ka mabubuhay kung wala kang ibili ng pagkain? Oh. Paano ka uwi sa Pilipinas kung wala kang pera? Siyempre, masaya, masaya ka dahil pinagpaguran mo yun. Di ba? Makatulong ka din sa mga anak mo. Eh, mapasaya mo din konti yung mga kapatid mo. Okay na yun. Kasi hindi naman nila eh. Ako, okay lang guys na ano, pero pinaghirapan niya yun eh. Pinaghirapan ng anak ko yun. Kawawa. Kaya tayong mga O F W, huwag tayong masyadong matiwala. Yun ang aral eh. Huwag ka masyadong matiwala kahit employer mo. Ako nga, kahit kukunti lang yung pera ko guys na umuwi, bigay ng amo ko. Ipa, ipasa kamay niya sa akin. Hindi yung before pa malayo pa ako magpa-flight, bigay na niya sa akin yung pera. Hindi yung saka na ipapadala ko na lang sa bank. Hindi. Wala yun. Wala pa akong naging employer na ganun. Sa tagal-tagal ko nag-abroad, wala pa akong employer na, oh, ipapadala ko yan, nandiyan na sa, nandiyan na sa libreta mo, nandiyan na sa account mo. Pwede mo nang kunin. Nako. Kung ako yan, nako, yaw-yawan ko. Pero ito kasi sobrang bait guys. Sobrang bait. Yan lang guys ang may ano ko. Hanggang ngayon, di pa rin niya nakuha. Kahapon nagpunta. Ganun pa rin ang sabi ng bank. Hindi ito ang reference number. Ito ay ano lang niya, yung parang, yung parang tawag yan. Hindi ko, nandun kasi, ano lang sa cellphone yun. Hindi tunay na reference number yun. Kasi kung sa video ay fifteen ang number, may letter pa yun eh. May letra-letra pa yun. At saka yung una, two zero one zero ganon, di ba? Tapos number na, tapos letter. Pero yun, wala guys, number lang na nine na naman ngayon. Nako. Sabi ko nga sa kanya, huwag kang maniwala sa tanga. Huwag kang maging tanga. Ang, Diyos ko, ewan ko, ang mga tao, kapag ah, easy ka nang naniniwala, nako, talagang lulukuhin ka ng mga tao. Hindi lang amo mo, pati tao, di ba? Kasi madali ka lang naniwala. Ay sana guys, ma-resolve itong problema ng anak ko na ito. Sana makuha din niya yung pinagpaguran niya. Maawa din yung amo, amo niya kasi siguro walang laman yung A T M niya. Sigurado yun nandun sa isip ko. Walang laman, naubusan. Siyempre malaking halaga yun, di ba? Eh, siyempre. Kaya yan lang guys, may share ko. Kaya happy weekends, ay happy Wednesday. Ayan oh. Ayan. Dito tayo sa labas guys, para walang, ayan, dito tayo sa labas. Ayan yung naglilinis ako ng mga garden ko para, ayan, taniman ko din ng ano yan. Magtanim ako ng gulay. Ayan.
Yan lang guys ang share ko, kaya ingat kayo palagi dyan and please subscribe my channel. I hope you enjoy my video. Sana matulungan niyo ako at mag-comment din kayo kung ano ang kaisipan niyo dyan. Please, please lang guys. Mag-isip, magbigay naman kayo ng kaisipan para lumiwanag yung isip ng anak ko guys. At alam ko ang aking gagawin ngayon kasi sinubukan ko na nag-try nagpatulong sa amo ko doon sa Saudi. Pero hindi naman siya nag-reply sa akin kasi siyempre, bakit siya makikialam doon eh? Wala na siyang problema doon guys. Kaya alam ko hindi ko naman siya masisi. Maraming salamat.